So guys, good morning. Ayan. Ayos-ayusin muna natin yung sarili natin bago tayo sasabak. Kailangan ko muna magkilay. <laughs> Dahil ito na lang nagpapaganda sa akin. Charot. So, ayan. Kagigising lang, tapos nag-breakfast. After that breakfast, ayos-ayos ang sarili. Para naman hindi natin napababayaan yung sarili natin. Hindi naman porket nasa bahay tayo, hindi na tayo nag-aayos. Siyempre, kailangan din natin ayusin yung sarili natin. So, ito yung ginagamit ko. Yan. Ito siya. Kasi kung yung pencil ang gagamitin ko, nabubura siya. Lalo pag pinagpapawisan ka, yung mukha pinagpapawisan, nabubura siya. So, ito ang gamit ko. Yan. Tapos, ganun. Tapos ito siya. Ayan. Ayan. Then, punta tayo sa kusina. Ah, kailangan ko pala magsampay. Magsasampay tayo. So, ayan. Naglaba na yung asawa ko. Siya nang mismo nag-ano ng washing machine. So, ako na lang magsasampay. Okay. Okay. Che c'è? Ok, giocate? Non litigare. Vuoi giocare con Ate? Non vuole giocare con te, Ate? No, andiamo ad Ate, dai. <laughs> Veloce na ako. Na? Nag-aaway yung dalawa. Nag-aaway na naman sila. Uy. Dove Ate? Kami! Vado a giocare anche Ading. Oh, ayan. Hindi ko na matapos-tapos yung gawain ko dahil yung dalawa nag-aaway na naman. Dai. Hello guys, ka naman.
Ito yung isang pasaway. Oh, ayan. Tignan nyo kung gaano kakalat ang bahay. Wey. Cosa fai, Liana? Andito yung isa nagtatampo. Si Camila kasi ayaw niya magpahiram. Ayan. Tapos yung isa nagtatampo. No, no, paano così? Ah, kami. Linggon. Yung isa andun nagtatampo. Ayan. Ito kung gaano kakalat yung bahay. Ayan. Yung itong isa. Oh. Ayan, hindi ko na natapos yung ginagawa kong magsampay dahil narinig ko nag-aaway naman silang dalawa. Kasi itong si Liana, nagtatampo siya sa ate niya dahil ayaw niyang ipahiram yung aso-aso.
Aso, aso.
Si Ikane, yung aso na tumatahol na may baterya. So, ayaw pahiram ni ate. Ayan, nagtampo yung isa. Ayan, <laughs> nagsumpo. Kaya di ko natapos yung ginagawa ko. So, andito naman sila nagkalat kanina. Naaga akong nagising para.
Voglio ancora vedere questo.
Kanina, natapos akong nagligpit dito. Ayan, nagkalat na naman. Tapos si Camila gusto nang ilabas yung mga, kami, non tirare più. Anak kong basta na. Pieno di giochi. Cami. Sto disegnando?
Cane.
Un cane.
Il cane.
Brava. Vuoi fare musica?
Sì.
Luce tutto, Cami, eh? Non troppo luce, anak. So, ayan. Close lang natin yung mga ilaw dahil marami nang bukas na ilaw. Masyado nang magastos na sa kuryente. Ayan, close na. Ayan, pinatigil ko lang sila dahil nag-aaway sila. Tapos, cosa c'è, Liana? Ayan. Mainit yung ulo nung isa, <laughs> nag-drawing siya. Mainit yung ulo niya. Yung isa gusto namang mag-music. Kaya, <clears throat> hindi ko magawa-gawa yung gusto dahil pag nag-aaway sila, ayan, si Camila nag-music na. So, hayaan ko na lang para magawa ko yung ginagawa ko, magsasampay na lang ako. So, ayan, pinag-music ko na lang si Camila, tapos si Liana nagdo-drawing na lang para hindi sila nag-aaway. Kaloka. Pag nag-away yun, talagang magkakasakitan yung dalawang yung kalokang dalawa. So, pero sweet naman silang dalawa pag ano. Pero pag talaga, alam niyo naman mga bata, kung anong ginagawa pag mainitin ang ulong dalawa. Kaya yung nag-aaway na. So, tuloy natin yung pagsasampay.
Tayo magsampay. Malamig, malamig, malamig sa labas. Ayan. Andun pa si Lolo nagga-garden. So, ayan. Malamig sa labas as in. Parang may ice. So, this year mag-snow daw. Mag-snow dahil nga sa montanya, talagang as in white na white. Nag-i-snow daw yun. So, baka this week or Christmas. Mas maganda kasi mamasyal pag Christmas. Mamasyal doon pag nag-snow. Ayan. Napapatingin ako sa labas dahil naglilinis si Lolo doon sa labas. So, ayan. Malamig as in. So, kailangan ko na magluto dahil, teka lang, tanggalin ko lang to. Dahil pag-uwi ni Papi, dahil ngayon wala siya, nagtrabaho, may trabaho siya ngayong Sabado, nag-overtime sila. So, extraordinary. Pag ganitong December or, ayun, di ata pantay. Pag ganitong December or, December, basta, ganitong December or Christmas, marami silang order. So, nag-overtime or extraordinary sila. Ayun, para may dagdag, ano rin naman, sa budget natin. So, ayan. Then, after that, magluluto na ako. Then magla-lunch din. Papasyal yung mga bata. So, mamaya, after na mag-lunch, mamamalengke din. After that, ipapasyal yung mga bata. Yun ang time namin para ipasyal sa kanila. So, kailangan ko nang mag-start. Bale, ang lulutuin ko, ayan. Bale, lulutuin ko yung kalabasa tsaka yung seed ng sitaw, yung sitaw. Then, yung karne ng baka, yun ang ano ko. Tapos, yung ampalaya, yun ang masarap na ipapart ninyo dun sa karne ng baka. Yung sitaw, ayan. Plus, ampalaya and then kalabasa. Ayun, yun ang pang-lunch namin. So, kailangan ko na magluto ng lunch. Yan. Yung habang yung mga anak ko, hindi pa sila nagloka-loka. So, may time pa akong mag-ayos dito sa bahay. Dahil kanina inayos ko na. Inayos ko na. Siyempre, pagkagising ni mga anak ko, boom! Kalat dito, kalat doon. So, ayan. Pasensya na lang. Habang bata pa sila, <laughs> ganun talaga din. After that, wala nang tagakalat dahil malalaki na sila. So, ayan. Maaga kami nagising kanina. So, sinabihan ko na rin si Papi. Then, sumunod si Camila. Nagising din. So, sumunod din si Lyanna. Ayan, naaga silang nagising. So, ayan. So, guys, see you again sa next vlog ko. Yan naman ang ating content <laughs> ngayon ng ating vlog. So, ang nai-share ko nga dito sa buhay nanay sa Italia. So, see you again sa next vlog ko, guys. Thank you so much sa panonood. Bye-bye. Thank you.